Naka-experience na ba kayo na magluto ng sinigang na strawberry? Hindi kayo nagkakamali ng dinig dahil meron lang naman kami napuntahan dito located sa Angeles City, Pampanga na cafe na nagsaserve na sinigang na gawa sa strawberry. Bukod nga doon, nagsaserve pa sila ng mga napakasasarap na tinapay na hindi masakit sa bulsa. Kaya kung gusto nyo malaman kung saan to, tapusin nyo to. Naksyuta! For today's ganap nga, nagbiyahe talaga kami mula Pulilan, Bulacan, papunta ng Angeles City, Pampanga. Para lang talaga puntahan itong bagong-bago at pinagkakaguluhan na cafe dito. Pagpasok namin, nagulat agad kami dito sa building ng mismong cafe. Bali, located nga pala sila sa taas, pero wag ka, may sarili silang elevator. Hindi pa kami nakakapasok sa mismo looban, nabilib na agad kami paglabas namin ng elevator. Para lang naman kami napunta sa 5-star hotel sa ganda ng interior nitong cafe na to. Hindi kayo magsisiksikan dahil napakaluwag at napakarami nilang upuan kahit sa loob man yan o sa labas. Very Instagrammable din kahit saang sulok kayo magpunta. Plus, idagdag nyo pa ang naggagandahan nilang mga sineserve na mga croissant. Itsura pa lang, katakam-takam na. Paano pa kaya kapag ka natikman natin? Ito nga pala yung Good Pastry Cafe na located nga dito sa Angeles City, Pampanga sa may Friendship Highway. Wazeable naman sila guys at pwedeng-pwede nyo rin i-search ang kanilang place sa Google Maps. Actually, marami na rin kami mga vlogs na napanood tungkol nga dito sa Good Pastry Cafe. Kaya rin naman kami napunta dito. Bukod kasi sa mga pagkain na nagsasarapan at mga tinapay na talaga namang matatakam ka. Isa pa daw sa binabalik-balikan talaga ng mga customer ay yung magandang tanawin. Actually guys, pa-lunch nga nung nagpunta kami dito. Pero kahit pananghalian nga, napakarami talagang tao kahit sa loob o sa labas, halos mapuno na nga itong mga sopa. Sikat din kasi itong Good Pastry Cafe dahil nga sa kanilang sinigang na strawberry. Hindi lang kasi mga pastry or mga tinapay at drinks ang pwede nyong ma-order dito dahil nagsuserve din sila ng mga heavy meal kagaya nga ng kare-kare, sinigang, at meron pang mga binagoongan. Dahil nandito na rin naman kami, pinag-order na namin kung ano yung mga ulam na pwede naming orderin, lalo naman na yung sinigang na gawa sa strawberry. Baligtad nga ako eh, inuna ko muna ang dessert dahil sobrang attract talaga ako sa mga design ng kanilang mga pagkain. Buti naman yung napili namin pwesto. Abe, tanaw na tanaw mo talaga ang Mount Arayat. Matapos na nga ako mag-hot choco, isinerve na rin naman nila itong sinigang nga na gawa nga sa strawberry. Alam nyo guys, first time akong titikim na sinigang na gawa sa strawberry at in fairness, ayun ko lang napagtanto na masarap pala ang strawberry kapag ka ipinansahog natin sa sinigang. Sakto-sakto lang kasi yung tamis at asim nitong strawberry sa sinigang. Nasanay kasi ko na ang strawberry ay pinang-flavor lang sa mga dessert. Biruin mo yon, sino naman mag-aakala na masarap pala siya kapag ka pinansahog sa sinigang? Una nga Ayaw pang maniwala sa akin ni Bebo na masarap nga itong sinigang na gawa sa strawberry. Sabi ko nga sa inyo, bukod sa sinigang, nag-order pa kami ng kare-kare. Crispy kare-kare naman ang atake nitong in-order namin. Dahil ito nga ang Good Pastry Cafe ay located dito sa Pampanga. Matik na yan, masarap ang pagkain. Mabilis din ang serving nila, kaya naman kabi-kabila na yung mga pagkain na nakapalibot sa amin at hindi ko na alam kung ano yung uunahin ko, ulam ba, kanin, o kaya cake. Pero dahil nagagandahan nga itong mga croissant sa harapan ko, hindi ko na rin napigilan kumain ng dessert. So far, so good dahil lahat yata na natikman namin ay 10 out of 10. No wonder talaga kung bakit sikat na sikat to, lalo na sa TikTok. At kahit i-search nyo pa yung pangalan nila sa mga social media, eh talagang good reviews sila dahil sa ganda ng view, ng ambience, at sa bilis ng serving. Siyempre tayo mga customer, nagpupunta talaga tayo sa cafe para mag-relax kasama yung mga barkada at yung mga katrabaho natin. Kaya kung meron man akong cafe na ire-recommend para sa mga katrabaho nyo o sa magbabarkada, itong Good Pastry Cafe ang marerecommend ko sa inyo. Pagpasok pa lang kasi namin, ay parang minagnet na kami ng mga sofa na naggagandahan dito. Sama mo pa lahat talaga na natikman namin ng mga pastry, eh talaga namang sobrang sarap. Hindi ako naglalaram sa inyo guys. Ultimo nga itong pasta na tinikman namin, eh masarap din at kakaiba talaga ang lasa. Kaya if ever man na magawi kayo ng Pampanga, wag na wag niyo kakaligtaan dumaan dito sa Good Pastry Cafe. Good place to relax at at the same time, eh mae-enjoy niyo yung mga pagkain na talaga naman lasang Kapampangan.
Lang naman. Salamat!
Meron pa akong isang nilalaro. Ito nga yung Ace Game. Register lang kayo sa link na ilalagay ko sa comment section at meron akong paayuda sa inyo. May laro na pwede nyo pagpilian dito, kagaya nga nitong color game. Bukod sa color game, meron pang isang madaling laro dito. Ito nga yung Super Ace. Malaking tumama dito guys, basta malaki din ang taya. Syempre, parang karaniwang laro din to. May nananalo at may natatalo. Gusto nyo rin subukan laruin, ilalagay ko na lang yung link kung saan kayo makakalaro. Nandyan sa comment section.